C A G, Powertools Warehouse. Ah, ayan po yung mga bago nila, yung dumating kagabi. Ito po, mga power tools. Ayan. So, ang presyo po ng circular saw nila is one five. Yung grass cutter naman po is three five. Yung blower naman is nine hundred. Ayan mga paps. Yung chainsaw naman is two eight. Ayan mga paps yan ha. Yung jigsaw naman is one five. Yung Bosch grinder
one thousand.
one thousand. May kasa, ay, yung barena one one.
one one.
Ayan mga paps. Yung DeWalt grinder naman po is one thousand. Saka barena naman one thousand mga paps.
Meron tayong two in one, one three.
Napakamura na. Oh, ito po two in one na daw, one three. Dito lang po yan sa C A G mga paps. Ayan oh.
Pang trimmer, oh, boss.
Oh, pang trimmer.
one five.
Shout out po sa mga Tagalungos.
Ayan, ito Tagalog. Okay, shout out.
Shout out.
Ito.
Meron tayong katam dito, planer.
Ayan, magkano sa katam?
one five.
one five na lang. Napakamura na talaga oh.
Meron tayong jigsaw, one five.
one five din.
Blower.
Blower.
Meron blower natin, nine hundred.
Magkano sa blower? nine hundred mga paps.
Spray gun para sa pagpintura, one four.
Ayan, oh, ayan, one four na lang mga paps. Oh, spray gun.
At, oh, yan to.
Blower.
Heat gun, eight hundred.
Heat gun. eight hundred na lang mga paps tong heat gun dito sa C A G. Oh.
Cut off, yung cut off natin, oh, malaki.
Okay. Ito po yung cut off na malaki.
Ating cut off machine, three five.
Mayroon din sila. three five for only three five mga paps.
Meron din tayong meter,
Magkano yung meter?
six five.
six five naman yung meter.
Meron tayong laser level dito, bago.
Laser level. Bago yun ah. Laser level. Wow, bago yan ah. Magkano dyan, te?
Yes. Ang ating laser ay three three.
three three na lang.
Yes.
Ayan, bago to mga paps oh. Laser. Ayan oh.
Yan, three three lang.
three three na lang.
Meron tayong bagong chainsaw, buo na, two eight. Grass cutter.
Bagong chainsaw, grass cutter. Magkano sa grass cutter, madam?
three five.
three five. Ayan mga paps oh.
Meron din tayong available na demo demolition. five five.
five five naman.
Ito yun, ito yun, boss.
Demolition.
Ito ang ating demolition.
Ayan, oh.
five five.
Demolition, five five na lang mga paps, oh. Ayan, oh, sa mga naghahanap niyan. Ayan, oh, mayroon po ditong stock sa C A G Power Tools mga paps. Ayan.
Hindi pa po.
Ayan po yung kaganapan ngayon dito sa C A G Power Tools Warehouse mga paps. Ayan po, ulitin ko, marami pong power tools dumating. Ah, punta na lang po kayo rito.
Herod!
Dito po ang location nito, dito po sa Santol, Balagtas, Northville. Mga paps, malapit po sa Barangay Hall.
Hindi, yung carbon niya hindi naka, ano, nakalapat.
Then punta lang po kayo at magtanong-tanong kayo dyan. Tuturo po kayo dito po sa warehouse ni C A G Power Tools Warehouse. Ito may mga motor.
Balason.
Iyo. Ayan, may mga, mga bago, may mga grass cutter na.
Mga bagong items natin. Last natin, mga tayong chainsaw. Ewan ko kung pwede ito ha. Pwede ba ito? Pag natin.
Pwede.
Pwede yan.
Oh.
Wala kang ano eh, walang papel eh.
Okay lang yun. Ayan, oh. Dito sa chainsaw na to, magkano dito?
three thousand.
For only three thousand. Ayan mga paps, oh.
May three thousand, may two eight.
Oh, may two eight, may three thousand. Ayan, may mga power tools po. Sa naghahanap ng power tools, dito po sa C A G, mayroon.
Pero kuha naman na si sir ng ano, ah, yung isa pa, kuha naman pa sir, sir.
Good. Good.
Good. Ito mo to yung ano, yung vertical clearance, kung ano mo, gusto mo mag-check.
Magkano lang yan dito, boss?
one thousand five hundred na lang.
one thousand five hundred na lang. Ayan, oh. Goods na good.
Kuha naman si sir ang bago.
Ito na yung bago eh.
At ito po mga paps, isa rin to sa mga bago dumating nila mga paps. Ayan. Ang ganda kasi may pangkusina.
Oo, matusok, one horsepower yun. Opo. Inverter po. Oo nga, inverter nga. Ito nga. Okay, okay. Opo, inverter po yun. Inverter. Ano, okay na kayo dyan? Nagkasundo na? Na lang, Chok.
Shout out.
Ay, shoutout tol.
Top vlog. Anong ano yan niya? Anong page niya? Anong page po yun?
Red Sweet T V.
Niya? Sige, kuya, papalo namin
Yeah, follow namin yan.
Red Sweet, ah, kayo po ba yun? Ah, yung nagsishare ng ano. Nasa vlogger si boss eh.
Ano lang kami.
Pang ano po yung pag ng mga alon, bakal.
Kinat ko na. Kami sa ano.
Rod, magkano ka Rod? Eh, eh. Ito, te. Te.
Yo, boss, busy-busy ka dyan, ha?
Shout out sa mga Tagalumos.
Yun, shout out sa mga Tagalog dyan, oh.
Red Sweet, follow nyo na lang.
Yun, oh.
Yung mga bagong dating.
Ito, sariwa pa.
Chainsaw, two eight lang.
Chainsaw, two eight lang.
Mm.
Ito, magkano to? Magkano ba to? Magkano yung ganyan? Ah, sige nga, magkano yun?
Oh, one, two. Kano, boss? One, two. One, two.
Check mo nga kung paano ito gumagana.
Yung walang washer, yung walang yung pang-car wash. Wala yung pang-car wash. Hindi yan, yung isa, yung isa sa kuryente.
Dilit!
Wala pa.
Magkano to? one hundred lang po.
Wala ito, wala na.
Ayun, galing talaga.
Hi, fans!
Ha? Dalawa po pwede ko ito.
Kala mo, ah.
Siguro pang...
Kala mo ha.
Wala na, ah.
Kala, kala mo artista ka ha.
O pang sungkit po ng ano. Sungkit po ng ako ng mga Oo po, dalawa siya.
Walang pumagit na ba?
Wait lang, nakakuha na ako.
Ito. eighteen ba yan?
Tara na ako ron.
Bago.
Tara, Red. Tara, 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 Red.
Sige nga.
Dito yung pangit sa pwede yun, di ba? Pagka
Ganito po. Ah, saan naka... Ito po, susunod doon.
Hmm, ang dami nga ngayon.
Ayan, pati itong mga air compressor mga paps, available dito sa C A G Powertools Warehouse mga paps.
Boss, may kartilya tayo kung nabibigatan kayo, boss.
Ayan, simula sa malaki hanggang dito sa sumunod sa gitna, hanggang sa pinakamaliit. Ayan, available po yan dito sa C A G mga paps. Sa mga naghahanap niyan, punta lang po kayo dito sa warehouse nila, located at Santol, Balagtas, Bulacan, Northville, Pabahay po, malapit po sa Barangay Hall.
Si Bossing eh, Tanza Cavite, tama po ako. Ta taga Tanza Cavite po si Bossing. Namili po siya ng munting, munting negosyo para sa gagawin niyang pag-online selling or pag pagbenta sa kanilang lugar nitong ating mga munting power tools na yan, mga bossing ko mapagmahal. Kaya sa mga nag-aantay at nag-aabang at sa mga naghihintay at sa mga gustong mamili pa rito kay C A G Warehouse, dito lang matatagpuan sa Barangay Santol, Balagtas, Bulacan. Napakarami niyo po mapapamili rito, katulad po nito, mga bossing mapagmahal. Kararating lang po ng aking munting truck para, ayan, buksan ko na po sa inyo. Pakita ko na rin po yung loob. Pakisuyo yung pinto, baka may tamaan. Ayan guys, mga bago po yan, bagsak presyo kaysa bumili po kayo sa ibang supplier niyan. Dito po kasi sa akin, hindi man po ako ang supplier, pero sigurado, sisiguraduhin ko po sa inyo na pinakamura po tayo sa lahat. Ayun, maraming salamat po. Kitchen organizer ba yung hanap ninyo? Ito, ito mga bossing ang mapagmahal. Meron akong dumating dito, kararating lang ngayong araw. Dito mo ilalagay yung mga yung super kalan, nakalabel na po yan at saktuhan lang din po yan at lagayan po dito ng inyong mga hihiwain. Lagayan, pwede lagayan ng pinggan, pwede lagayan ng baso at marami po yung organizer or set dito sa ilalim para kung ano man ang gusto nyo ilagay or kung meron man kayong meron man kayong mga sandok-sandok, dito nyo po siya isasabit guys. So, brand new condition po yan for only one thousand eight hundred pesos lang po. one thousand, ay sorry, one thousand eight hundred fifty pesos lang po kasi fifty pesos lang po yung akin dyan, patubuin nyo naman po ako. <laughs> Okay, brand new condition po yan kasi mabili kayo sa three thousand eight hundred, dito na lang kayo pumunta sa akin for only one thousand eight hundred fifty pesos lang po mga bossing mapagmahal. Salamat po.